Pasado alas onse ng umaga nakarating sa Baguio City ang turistang si Laika na mula pa sa probinsya ng Bulacan. Anya, taong twenty eighteen pang pinakahuling bisita nito at ngayong long weekend, target niya munang magpahinga mula sa trabaho.
Medyo dito lang kami naan sa Kennon Road, mga seven. seven na.
Ang grupo naman ni Nanay Irene na mula pa Isabela, nais masulit ang kanilang bakasyon sa lungsod.
Yung mga view po, tapos yung klima, yung lamig. Kasi mainit sa Isabela.
Pero dahil dagsaan ng mga bakasyonista, problema ngayon ang kawalan ng mapagpaparkingan.
Pag weekend, talagang puno tayo dito. Pero pag kuwan naman, uh, Monday to Friday, kaunti lang naman ang sasakyan natin. Grabe ma'am, pag ganitong uh, long weekend natin, sigurado puno ang ano natin, parkingan natin. Kaya puno ang pila natin ngayon.
Sa monitoring ng B C P O, dagsaan na ang mga sasakyan paakyat sa Kennon Road, kaya naman ang Baguio City Police Office nakabantay na.
Binabantayan po natin yung mga entry and exit, exit points natin, uh, katulad po ng Marcos Highway, Kennon Road, ang Naguilian, and also yung uh, sa Tip Top or Ambuklao Road. At babantayan natin yung uh, pagpasok at pag-exit po ng mga sasakyan.
Nagpakalat na ang Baguio City Police Office ng higit tatlong daang mga pulis, lalo na sa mga tourist spots at mga terminal ng bus. Mayroon na rin silang nakadeploy na mga pulis na nagmamando ng daloy ng trapiko. Kaninang umaga, light to moderate pang daloy ng trapiko sa mga kalsadang papasok at palabas ng lungsod, pero inaasahan pang bibigat ito sa weekend.
Uh, this uh, first day ng long weekend ay mm, moderate pa rin, uh, moderate pa yung uh, flow ng ating uh, traffic. Uh, deployed po o sa lahat po ng ating uh, tourist destination or tourist uh, spots. Nandyan po yung mga police assistant desk natin. And sa mga uh, terminals po natin, meron din po tayong mga P N P personnel. And sa mga parks, meron din po tayo. At maaasahan po nila na uh, magbabantay po para sa kanilang security, seguridad.
Dagsaan na rin ang mga biyahero sa terminal ng bus papunta sa mga probinsya. Kaya ang sesenta y tres anyos na si Nanay Mary na uuwing Pangasinan, nangangambang walang masakyan na bus.
Mahirap sigurong sumakay kasi madami ring bababa ngayon.
Magdadagdag kami kung manggaling Tarlac, mga tatlo, apat, ganon. Uh, dire-diretso na, going to Panay na yun, pagpasok ng bar, bar, October, September, October, November, December, January, Christmas hanggang Holy Week na yan.
Long weekend ang ating aasahan, kaya paalala sa lahat ng turistang aakyat ng Baguio City na bagamat holiday, epektibo pa rin ang number coding scheme sa lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.